Ayun mga brosis, pumasyal na naman tayo sa playa. Dahil sa binabantay natin ang kalagayan ng dagat dito, eh ganun pa rin, mas lalong lumala yung alon, kalalaki. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan o, grabe. Ito yung bangka na nandun sa ano, yung maliit na bangka nawawala pag bumababa yung alon, no? Grabe. Ayan, tago na. Ayan, no? Oh, ay, nabot kami, nabot, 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 nabot kami, oh. Nabot ang aming paa. Yun. Tindi, oh. Talaga ang tindi ng alon. Oh. Yun, ito yung bangka nawawala. Oh, yun, lumitaw uli. Ayan, ito nyo. Kalalaki. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Tingnan nyo, nabot dito. Nabot dito ang tubig, oh. Lalaki ng alon talaga. Lumalagabog ang alon sa dalampasigan, no? Breakwater din eh, oh, inapawan na, oh. Ganda yan sa malayo. Ayo, ingat-ingat sa lahat ng baybayin dagat na lalo na yung apektado ng bagyo. Kasi sunod yung bagyo eh. Sa amin hindi makalata mga bangka. Ayan, natingga mga bangka sa amin. Ayan, hanggang dito lang aming video. Paalam na, update sa karagatan. Ka Joni TV, bye-bye.